Hi guys, nandito kami ngayon sa Baclaran. Naghanap ng Filipiniana kasi ngayon ay araw ng Agosto. Agosto, <laughs> August. Linggo ng wika, kaya kailan ng mga naka-Filipiniana. Ayan guys. Ito sa likod ng Baclaran Church. Ayan, maraming pagpipilian dito. Ayan oh. Medyo marami ring namimili. Ayan guys. Mainit lang siya dito. Pero tiyaga-tiyaga lang hanggang makapili ka ng items na gusto mo. Ayan guys. Ayan. Ngayong LRT going to Cavite. Pa-practice-practice pa yon. Thank you guys for watching. Yan guys, nandito kami sa harapan ng MOA. Ayan yung globe. Ayan yung globe. Makita. Nagantay muna kami ng space para sa kainan dito sa MOA. Wala pang space para kakain kami dito sa May Aristocrat. Ayan. Guys, ang daming tao kasi long weekend. Ngayon ay Saturday, August 24. Pinasyal namin yung mga kamag-anak naming London. Ayan sila guys.
Yan, daming tao. Ito yung hilira ng kainan dito ng MOA. Ayan, no. Kitang-kita na yung <laughs> puting buhok ko. Ayan, terminal. Maingay, no? Maingay, anak. Busy sila nag-o-order. Wala pa kami mapwestuhan kasi puno. Puno. Maliit lang yung space kasi na Aristocrat dito eh. Matulog ka muna dito. Dito ka muna, anak. Bakit? Why?
6.7.
Mga auntie ko kapatid ng mother ko, si Auntie Ellen, 70, ilang taon ka na, Auntie? 72 si Auntie Grasing, 80. Pinsan ko, 60, ano, plus.
Ganyan, ganyan lang yan.
Ayan, mga pinsan ko, ay pamangkin, yung pinsan ko, pinsan buo. Pamangkin, anak ko yan. Ayan. Puti-puti ng mukha ko, nagpulbo. <laughs> Mga cousin ko magaganda, oh. My cousin, Bona and Angeli from the UK, United Kingdom of London. Kami dito lang sa Pinas.
Jollibee kayo?
May iced tea, may soft drinks. Ayun, pinsan ko sa dulo, Lupuge. Nurse.
Ah, yellow niya, yellow.
That's my two pamangkin.
Yun, oh.
We are in an Aristocrat restaurant. Very big table. Long table.
Unang hiningi.
We have a long table. Maliit kasi ang area ng Aristocrat dito, ano? Di gaya yung ha? Renovate kasi, di ba? Dati, di ba, ano dito? Asan may Starbucks dati? Parang dito dati to, no? Starbucks. Oh. Kaya sabi ko, ano, marami kayong customer pero maliit ang area nyo. Ayan pa pala, mayroon pang table dun eh.
Ayan guys, yung uncle ko, si Uncle Bert, he is already 74 years old. Sana umabot din ako sa ganyang edad, mga 80 ganyan.
Ayokong abutin yung ganyan.
Lang niya. Bakit naman? Kasi alagain ka na.
Ay,
What is this? Ay, yung paglagyan ng ano to, ng sabaw, may sabaw. K, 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 guys. Ayaw niya nang magpaabot daw ng ganyang edad, 80 years old. <laughs> Joke lang. <laughs> 80 years old kasi alagain na. <laughs>
Mabuti nga, inabot ko pa ng ganun edad.
Ko gusto ko kung may ano, kung abutin, ayan.
Angeline.
And guys, later na pag may pagkain na ulit. Hi guys, ano yung food namin? Ayan, sige, nagang sasahuli. Ayan, may pansit. Vlogger is in the house. <laughs> Ayan, chicken. At ano to? Beef steak. Ayan, guys. Beef, ito beef steak. Wait lang.
Pansit ante.
Ito parang barrio fiesta kami. Ano to? May ano tayo? May kare-kare?
Oo, meron.
Yeah, bulalo.
Si Matt, may maano, sabaw lang din naman yun sa kanya. Diyan sa gitna. Bigyan mo sa ate.
Dito, oh.
Daniela.
Yan, dito sa amin. <laughs> Kare-kare. Nilaga.
Dahan-dahan ka. Wala. Kahit na tayo. Ito na. Meron mo dyan.
Hindi kaya ako maano niyan.
May laing ako. May laing kami.
Baka ito
You just get what you want, okay?
Is this beef or what?
Beef.
Beef. Oh.
Sino pang may gusto ng rice dyan? Rice, meron pa dito. Ah.
Enough.
Kala ko
Guys, fiesta, barrio fiesta. Aristocrat. Happy birthday!
Happy birthday.
Ay, magpinsang buo kayo. Tapos pamangkin.
Hindi niya nasusunod yung
The son of auntie.
Pamangkin niya sa pinsan.
Their mother is the sister of Uncle Angelo. The one. Sister of Uncle Angelo and that one. She's the youngest sister, oldest sister. They're just two alive. Two sister alive from the sibling.
How many siblings?
Out of seven, I think. Seven sibling.
Pinuntahan And then the two.
Yeah. There's two left. Anong pangalan niya? Ah, Brazo de Mercedes. Brazo de Mercedes.
Brazo de Mercedes. Parang yung yolk niya. Yolk.
Brazo de Mercedes.
Walang nga ano dun sa chocolate na yun, iuwi ko yan.
Sa pitong magkapatid yan, dalawa na lang naiwan tong sa auntie ko. Ay, anak, dito, come on. Come here.
Ito, ang dami.
Dito.
Sis. Ay, si Jay, nasa ka? Ay, andyan pa pala.
Ay, ay. 1, 2, 3.
Miranda, Miranda, Miranda! Wait!
Ayan guys, busy. Dito kami ng mga kamag-anak ko, mga kapatid ng nanay ko, yung dalawa, ayan. Hello, hello guys.
Ano, hello guys?
<laughs>
Sana abot ang ano na, ang video na yan, ha?
Aabot na ng 42,000 to na subscriber.
Basta ma-encash mo.
Daddy, ang mewing kasi, yung parang may nakano nag-bye-bye-bye ka.
Binabayaran ka natin.
Yun ang ibig sabihin.
May bayad na akong ano, 100 lang.
Ano, nagsisend?
100 lang. Chuck.